Nanay ni two-time gold medalist Carlos Yulo nagpakain ng mga kapitbahay niya. Ayon pa sa post ng kanyang ina, humihingi siya ng pasyensya dahil sa nakayanan lang ng kanyang mga anak. Sa video ito, pag-usapan natin ang ginawa ng nanay ni Carlos Yulo na si Angelica Yulo sa kanyang mga kapitbahay sa ginawa niyang pagpapapakain dito. Makikita natin sa video yon, pala ay isang magandang katangian ng isang ina na magandang pakikisama sa kanyang mga kapitbahay. Hindi lang sa mga anak niya, kundi sa mga kapitbahay niya. Ayon pa sa kanyang post, humihingi siya ng pasensya dahil sa nakayanan lang ng kanyang mga anak. So ibig sabihin, lahat ng magkakapatid nag-ambag-ambagan para lang mabuo ang pagpapakain sa mga kapitbahay nila. Siyempre, kasama na rin dyan ang kanilang kuya. Makikita natin na andun pa rin yung pagmamahal ni Carlos Yulo sa kanyang ina. Kahit maliit na bagay lang, maibigay lang yung pangailangan ng mga anak niya, o yung pagpapakain sa mga kapitbahay nila, yun pala yung katangian ng isang ina na, yun pala yung katangian ng nanay nila na may malasakit sa kapwa niya, na kailangan tulungan din yung kapwa niya, kung, kung na kailangan daw tulungan yung kapwa niya kung anong pangangailangan ng meron pa sila o sobra sila, 'di ba? Kung ano daw yung meron sa kanila na sobra, binabahagi doon nila sa kapitbahay nila. So yun pa lang, no, kamatik, makikita natin na napakabait ng mga magulang ni Carlos Yulo. Hindi naman ganon ka madamot. Although sabihin natin na gastos yung pera ni Carlos Yulo ng mga panahon na yon, siguro naman hindi naman mapupunta sa masama yung kamatik, di ba? Siguro napunta yun sa mabuti, hindi sa kasamaan, gaya ng ginagawa niya ngayon. So ano, yo, sa ginawa kasing pag-interview, sa, ang mali din kasi ng nanay, nagpa-interview siya eh, di ba? Dapat hindi na siya, dapat hindi niya na hinayaan mangyari yun, di ba? Kasi unang-una, privacy pa rin ng anak niya ilalabas doon na, di ba? Masakit pa rin yun para sa isang anak. Pero nandun na tayo, gaya nga ng sinabi ko, kamati, kung nanonood kayo sa mga videos ko, mali man o masama ang magulang natin, tandaan nyo, nanay pa rin natin yan. Huwag niyong hayaan na lisawin kayo ng, huwag niyong hayaan na sirain kayo ng kasikatan at pera at babae. Tapos tatalikuran niyo yung mga magulang nyo. Huwag na huwag niyong gagawin niya, kamatik, dahil nakalagay nga sa Bible, igalang mo ang iyong ama at iyong ina. Yun pa lang sa sinabi ng Diyos, kapag hindi mo ginawa yun, kung ano man ang meron ka ngayon, lubos-lubosin mo na dahil hindi mo masasabi kung hanggang kailan niya mananatili sa'yo. Ilang years pa siguro, babalik ka na ulit sa dati kung anong, kung ano ka dati, kung anong nagsisimula ka pa lang. So yun, makikita natin sa magulang niya na napakabait ng mga magulang ni Carlos Yulo. Siguro, ganun lang, gaya nga nasabi niya, pagod, puyat, pag-iisip kung ano yung mga nasabi niyang mali, nagsisisi naman siya. Pero ang hindi ko lang ma-attend dito, kamatik, syempre, <clears throat> Mali din ni Carlos Yulo na tiisin yung mga nanay. Ang mali din ni Carlos Yulo dito, kamatik, tiisin niyo yung nanay niya ng ganun. Hayaan lang sa ganun lugar. Magtinda kung paano. Nung panahon na nagsisimula pa lang sila, nagtitinda na yung nanay niya ng garlic longganisa na ginagawa pa rin hanggang ngayon ng nanay niya para lang matustusan yung pangangailangan ng mga anak niya. Di ba? Ako siguro kung ako nasa kalagayan niya, makita ko lang na ganun yung nanay ko na nagtitinda, masakit na sa puso ko yun. Bakit? Sikat na ako eh. Hayaan ko pa ba na magtinda yung nanay ko sa ganun lugar? Siyempre kahit ako hindi na. Kung mangyari man sa akin yung ginang-, nangyari kay Carlos Yulo, eh, wala na lang sa akin yun siyempre. Nanay ko naman yun. Siguro naman hindi naman napunta sa masama yun, di ba, kamatik? Sana hindi niyo naisip ni Carlos Yulo na balibaliktarin mo na, balibaliktarin mo natin ang mundo, nanay pa rin natin yan. Sana dumating yung araw na magkaayos na yung pamilya ni Carlos Yulo at mabuo na. Sa G F naman ni Carlos Yulo, sana ikaw rin yung maging daan para magkaayos ng mag-ina at family niya. Huwag mo sanang hayaan na hadlangan kung anong meron ng relations ng mag-ina at sa mga kapatid. No? Makita natin na napakabait nga ng mga magulang ni Carlos Yulo, kamatik. Kaya kung nabubuhay pang nanay niyo, kamatik, mahalin niyo sila. Huwag na huwag niyo sanang hayaan na talikuran sila ng dahilan sa kasikatan at pera at babae. So yung kamatik, maraming salamat. Kung nagustuhan mo ang video na to, syempre, like mo na yan. Mati-subscribe mo na sa channel natin yan. Maraming salamat.